Lumakad na na kami na paading at na papa papunta sa center.
Be, naglalakad kayo ah. Mukhang malayo-layo pa yung pupuntahan nyo, be ah.
Ayaw namin mamotor kasi kasama si Ading. Pa, medyo malap- malayo pa yung lalakarin natin pa. Exercise din yun guys. Po kami sa center guys. Exercise din po. Maaga naman po eh.
E.
Maulan-ulan pa ngayon guys eh.
B.
Baby, maano po yung bakuna po.
Split.
In, bakuna si Ading ko po. Pa rin na kami na Ading at Papa. Salamat. Humina din yung ulan guys. Bilisan mo pa. Lakad para malapit na tayo, Papa. Si Ading tuwang-tuwa pa. Papasal pa. Ayun na kami. Malapit na kami. Si Midulong dulo. Malapit na malapit na kami. Ba, akala na Ading na mamasay lang kami guys kasi umalis po naman kasi kami. Kaya tuwang-tuwa po sa guys. Hindi niya alam, eleksyon pala ngayon. Ayan, malapit na po kami. Yehey! Tatawid na po kami guys. Center na po yun guys. Oops, tatawid pa pala kami na papa ko guys. Wait lang masasaksiyan ha. Salamat, nakatawid na po kami. Ading, susunog na kami mamaya.